At ganito nga yung mga nanay na kagaya ko na tagahatid sundo. Ayan sila, oh, ano sila, naghihintay din sa kanilang mga anak. At ganon din ang mga lolos and lolas. Maghihintay sa kanilang mga apo na kanilang hinahatid sundo. At dahil malapit lang kami sa school, kaya tinachamba ko na lang na napakalapit na silang mag-dismiss bago ako lalabas sa bahay dahil nga naman, kahit ganito ang temperature na nasa 3 degrees, 4 ngayon, ay still malamig pa rin ang simoy ng hangin. Pero kaganda-ganda ng araw. Time check, it's 3:37. Mag-out sila ng 3:40. And that's it for today. Thank you for watching. Have a great day and have a blessed day, everyone.